Hello, magandang araw, magandang gabi. Kumusta kayo dyan aking mga minamahal kababayan? Welcome ulit kayo sa aking channel, Nur Brave Heart Vlog.
Welcome to this podcast.
Okay, sa aking mga minamahal na kababayan, meron man tayo ngayong bagong pag-uusapan patungkol dito sa paglitaw ng isang witness doon sa Senate Blue Ribbon patungkol dito sa issue ng flood control project na itong mga anomalyang nakawan o corruption dito sa bilyong-bilyong peso na involved dito sa flood control project, na dahil dito ay maraming nagulat, maging si Sotto, si Speaker at si Blue Ribbon Committee Lacson ay nagulat din dito sa paglitaw ni Orly Guteza. Dahil dito ay sinalaysay niya yung kanyang serbisyo doon sa kay pinangalanan nga niya dito yung ayaw pangalanan ni Sotto at si Lacson na nagngangalang Martin Romualdez at si Zaldy Co. Nagulat sila dito kasi itong mamang ito, itong si Orly, ay bago ito napunta dito sa Blue Ribbon Committee hearing, ay kinausap muna niya ito si merong kaibigan si Senator Marcoleta, nito ay si ex-congressman na Defensor, ay sila yung kumbaga, ang nagiging bridge dito ay si ex-congressman na Miriam para para kukunin ni Senator Marcoleta itong si Orly Guteza para mag-testify nga kung ano talaga yung ginawa niya o anong serbisyo niya dito sa kay dahil hindi na niya masikmura yung ginagawang ganito na corruption na male-maletang pera yung hinakot na tinatawag na ditong basura. Yung code, no? So grabe itong nangyayari ngayon sa ating bansang Pilipinas. Wala namang perpektong gobyerno. Lahat naman merong corruption. Lahat yan meron. Walang perfect na gobyerno. Pero itong pinaka-worst, itong gobyerno ni Marcos na pinaka-worst na magnanakaw. Oh, pinaka-worst. At dito nga ay bago natin ito simulan aking mga minamahal kababayan, kung bago man kayo sa aking channel, please naman huwag makalimot mag-subscribe, mag-like at mag-share. At pakihit na lang ang notification bell para maging updated kayo sa mga video aking i-upload. So ito mga kababayan, na sisimulan natin na panunod dito at himay-himay natin ang kung paano nag-testify with the under oath itong si ex-Marine Orly Guteza dito sa kanyang pagdetalye kung paano siya nagserbisyo dito kay Martin Romualdez at kay Zaldy Co na naghahatid ng mali-maletang basura este pera. Let's go!
Senate Blue Ribbon Committee, Senador Ping Lacson, sir. At sa iba pang member na nandito po.
Ako po si Orly Guteza, may asawa, nasa tamang edad, Pilipino. Makatapos makapanumpa na ngayon sa umiiral na batas ay nagsasaad at naglalahad ng gaya ng mga sumusunod. Ako po ay lumabas upang magsalita sa isyu na ito. Bilang isang dating sundalo, inalay ko ang aking buhay para sa ating bansa. Sa pagkakataong ito, nagdesisyon akong magsalita at maglabas dahil ayokong maging masama ang kinabukasan ng aking mga anak, apo ko sa darating na panahon. Ayoko pong naririnig ko at napapanood ko sa pagdinig ng Blue Ribbon Committee.
Sana mga kababayan, may napapansin lang ako dito eh. Yung mata ni Regional Engineer, ay itong si Alcantara, panay ang tingin siya sa papel na hawak-hawak ni Orly Guteza. Ano kaya to? <laughs> Panay ang tingin niya ganyan, no? Tuloy natin.
At ngayon ko po napagdugtong-dugtong yung naging partisipasyon ko po sa anomalya at korupsyon na ginawa at lumalabas sa hearing na ito. Yung palang pera na binubuhat namin at dinedeliver mula sa masamang gawain na nagdulot ng baha na ikinamatay ng tao at imbes na gamitin ang pera sa edukasyon, medikal at programa na mapunta lamang pala sa bulsa ng mga politiko. Mabigat po sa akin magsalita dahil may pamilya ko. Apat ang anak ko, nag-aaral pa. May asawa ako at nangangalaga sa aking mga anak at marami akong kasama sa operasyon na may kinalaman sa ibabahagi ko sa inyo. Nagtatrabaho lang po kami ng mga kasama ko, mga kasama kong sundalo sa Philippine Marines. Huwag sana isipin ng aking mga kasama na nagtatraidor ako. Ako sa aming trabaho at pinagsamahan dahil pare-parehas kaming may pamilya at gusto lang naman naming ayusin ang kinabukasan ng bawat isa.
Medyo kinakabahan pa si ano eh, medyo yung labi ni Orly Guteza medyo may halong nervyos. Kahit sino ba naman, no? Kahit tayo ba naman malagay sa ganyan, di ba? Medyo matitense tayo sa ating mga sasabihin, di ba? Lalo kung may halong nervyos, di ba?
Wala akong
Yung parang natitense ka.
iniisip na kapahamakan para sa kanila, bagkus ang gusto ko lang, maiayos ang kinabukasan ng bayan at lahat kami. Noong December 5, 2004, na-hire ako bilang security consultant sa Ako Bicol Party List or AKB kay Congressman Zaldy Co.
Ayan na, pinangalanan si Zaldy Co. Yung iniingat-ingatan na hindi mapangalanan, napangalanan. May susunod pa yan.
At nasimula ng duty ko kay Congressman Zaldy Co. Bawat umaga, nagre-report ako sa BGC sa Horizon, sa Bonifacio Global City, kung saan nakatira si Cong Zaldy Co.
May exact address pa, ano? At si Alcantara pa na yung parang pinatotoo niya itong sinasabi ni Orly Guteza, no? Lagi siyang gumaganyan sa side.
Tuwing may duty at detailed ako sa basura, it means itong basura, ito yung
Pera.
box ng pera na pinag-uusapan natin sa kasalukuyan.
Mr. Guteza, mag-stick ka lang sa binabasa mo. Huwag ka nang nag-a-adlib.
Ay,
Kung ano yung nandito, basahin mo lang.
yes, Your Honor. Tuwing may duty detail ako sa basura, pumupunta kami sa 28 Ladybug Corner, Dragonfly, Valle Verde 6, Pasig City. Tagabuhat lang ako ng malita ng basura. Ang ibig sabihin ng basura ay malita na may lamang pera.
Grabe, no? Talagang
Ang bawat malita ay may lamang humigit kumulang 48 million pesos.
laking pera yan.
Ang bawat malita ay may post-it na nakadikit na nakasaad kung magkano ang laman ng bawat malita.
Parang agree na agree si Alcantara, oh, maganyan-ganyan ng kanyang ulo.
Tuwing may duty detail sa basura, may pumupunta na tao na magde-deliver ng basura at nire-receive ni John Paul Estrada at Mark Tiksay.
Dapat tong dalawang nabanggit ni Orly Guteza, no? Itong dalawa na to na taga-tanggap ng pera, dapat ito ipatawag to sa Blue Ribbon na Committee hearing. Dapat patatawag to dahil isa ito sa magpapatunay o magbibigay patunay na itong mga pinagsasabi ni Guteza ay talagang totoong totoo. Na ito sila ay tagatanggap ng mali-malitang pera na may lamang million, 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 million. Talagang <sighs> hindi katanggap-tanggap to.
Ang mga executive assistant ni Congressman Zaldy Co at sila ang mga detailed sa mga ganyang activities.
Ang mga nangyayari kapag duty kami sa basura. Kalimitang dinadala sa bahay ni Congressman Zaldy Co sa Valle Verde 6 at tinatanggap naman ni Mark at ni Paul.
Yan, si Mark at si Paul. Dalawang tao na tagatanggap ng pera.
Pagkatapos naming maibaba ang nasabing basura, ipinapasok sa bahay ni Congressman Zaldy Co sa Valle Verde 6 at binibilang ni Mark at ni Paul. Alam ko na ang laman ng maleta ay pera sapagkat nakita ko si Paul na binuksan ang maleta at inilabas ang laman para bilangin.
Grabe no, tiba-tiba sa pera ng sambayanang Pilipino.
Ang isang ehemplo na nagdala ng pera ay si Congressman Eric Yap ng
Naku, involved pa dito si CS party list ng mga Tulfo. Nako. CS party list ba? Kung maalala nyo, nung panahon ni FPRRD, pinangalanan niya itong si Yap eh, na involved din sa ganyang corruption din eh.
ACT-CIS Party List. 46 na maleta ang dala niya sa bahay ni Congressman Zaldy Co sa Valle Verde 6. Pagkatapos mabilang, isinakay namin sa mga sakyan patungo sa Horizon Residence sa Taguig at dumiretso kami sa basement upang maibaba ang nasabing basura. Pagkatapos mabilang ang sinasakay namin sa mga sakyan patungo sa Horizon Residence, Taguig. Pagdating sa Horizon Residence, dumidiretso kami sa basement upang maibaba ang nasabing basura at dalhin sa unit ni Congressman Zaldy Co sa 56th floor sa nasabing lugar kung saan siya nakatira. Bago ibaba ang nasabing basura, ito ay bawas na. Halimbawa, nag-akyat kami ng 46 na maleta. Ibababa lamang namin ay 35 maleta para i-deliver sa bahay ni House Speaker Martin Romualdez
Ayun! Napangalanan si Martin Romualdez, ang pinsan ng ating presidente, involved sa mali-maletang pera. Tapos kung magmalinis, wagas. Wala namang amin na magnanakaw. Di ba may kasabihan tayo, ang sinungaling ay kapatid ng magnanakaw o ang magnanakaw ay kapatid ng sinungaling. So sino ba magnanakaw na amin, di ba?
Sa 42 McKinley Street, Taguig. Ang 11 malita ay naiwan sa taas ng 56th floor sa Horizon Residence. Humigit kumulang tatlong beses ako mismo ang nag-deliver ng basura sa bahay ni Congressman Zaldy Co, sa Horizon Resident at sa mga bahay ni Speaker Romualdez sa 42 McKinley Street, Taguig. Mas maraming pagkakataon na nagde-deliver kami ng basura sa bahay ni Speaker Romualdez at sa bahay ni Congressman Zaldy Co dahil iba-iba kaming mga nakadetailed na close-in, back-up at advance party na nagkakaroon ng rotation.
Grabe, no? Ang dami nilang nagtatrabaho, tagahakot ng basura, pera. At nabanggit dito ni Orly Guteza na may pinakamarami silang na-deliver na pera ay doon kay Speaker Martin Romualdez. Tapos kung magdi-deny, grabe makahugas kamay.
Sa huli, ako po ay nagnanais na mapasailalim sa Witness Protection Program dahil alam ko po nanganganib ang buhay ko at ang aking pamilya sa ginawa kong paglalahad na ito. Sa katotohanan na ang lahat ay nilagdaan ko, ang salaysay na ito ay kusang loob at walang anumang pamimilit at bunsod lamang ng hangarin matulungan ang ating bansa. Ito po ay nilagdaan ko, Your Honor.
Okay, so mga minamahal kong kababayan, narinig natin itong testimonya ni Orly Guteza patungkol dito sa involvement ni dating Speaker Martin Romualdez at si Zaldy Co dyan sa mali-maletang pera na yan na hinakot papunta sa kanilang mga bahay. Imagine mga kababayan, no, yung mga taxes natin mga Pilipino, dyan lang napupunta sa kanila. Yung sa halip na implementa dyan sa flood control na yan para yung baha ay makontrol at hindi aapaw at mapunta sa mga kabaybahayan, ay napunta sa kanilang mga bulsa at ini-enjoy nila pati ang kanilang mga anak. Diba? So, ang nagdurusa yung mga sambayanang Pilipino na nagbibigay ng taxes at sa halip na ibalik sa kanila, iba ang binalik sa kanila kundi baha. Yun. Baha ang ibinalik sa sambayanang Pilipino. So, dapat yung sa pinangalanan ni Orly Guteza na dalawang tagatanggap ng pera, yung si Mark at saka si Paul, dapat sana sa next na hearing ay ipatatawag yan at hingi ng kanilang testimonya dito sa kung paano to patotohanan itong sinasabi ni dating Marine na nagtestify dito na itong si Orly Guteza ay tama ang kanyang mga pinagsasabi. At marami pa itong mga kasamahan, di ba? 90 sila na mga nakadetail na tungkol dyan sa ginagawa nilang paghahakot ng basura, pera ng sambayanang Pilipino na punta sa bulsa nila Martin Romualdez at si Zaldy Co. Grabe. So, ano, dapat ipatawag ng Blue Ribbon yung dalawa, yung tagatanggap ng basura, pera, yung si Mark at saka si Paul, no? Oh. At pati yung SAC, ano, SAC CIS party list ng mga Tulfo, nadamay pa yung si ba? Siap, yung isa sa kanilang nominee na congressman. Grabe. So mga minamahal ko kapatid, bago tayo maghihiwalay, please naman, kung bago kayo sa akin channel, please naman huwag makalimot mag-subscribe, mag-like at mag-share at pakihit ang notification bell para maging update guys sa mga video ng aking upload. Maraming salamat. Ingat lagi dyan. Safety first.